It will prove na may nag-frame up nga sa kanila. Hindi nga si Ward ang sumagasa sa kapatid mo.
Excuse me, Vivian, pakiulit nga.
Paulit-ulit, George? Ang sabi ko, sayang, perfect alibi na sana ni Ward si Manong Guard na talagang wala siya doon sa scene of the crime.
No, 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 no. May binanggit ka kasing Santo Niño Parish. Doon yung simbahan kung saan sinagasaan si Francis.
Oh, so what? Oh, di Santo Niño Parish. Oh, ano naman ngayon? Oh, kahit sabihin ko pa ulit-ulit, Santo Niño Parish. Oh, eh bakit? Eh, nagtatanong lang naman ako, George.
Mommy, no. You were not asking, you were insinuating na nandun si Ward sa simbahan.
Okay, fine, fine, fine. Sige, sige. Di nandun sa clubhouse. Kung nandun na nga. Eh, pero di ba sabi nga wala daw doon? O pero sige, sabihin na natin na nandun nga si Ward sa clubhouse. Pero nandun ba siya buong gabi? Yun ang tanong. Andun ba siya nung mismong oras kung kailan nasagasaan si Francis? Hmm?
Ward, I hate to admit it, but Vivian has a point. Nasa clubhouse ka lang ba the whole night?
Sam, anak.
Hindi ako papayag na mangyari kay Francis yung nangyari kay Papa, Nay, na hindi natin nabigyan ng hustisya.
Yun ba ay kinalulungkot mo o may ibang dahilan pa?
Siyempre, nalulungkot ako sa nangyari sa pagkakaibigan namin ni George. Sam? George. Tagal kong hinintay na maging okay kami. Tapos sa isang iglap ganito. Pero wala akong magagawa. Hindi ako papayag na hindi makakuha ng hustisya si Francis dahil sa pagkakaibigan namin dalawa.
Ano ba yung tinginan ninyong dalawa? May tinatago ba kayo?
Wala, ate.
Ward, parang meron eh. Kaya sabihin mo na para matulungan ka namin.
Ward, we have to tell them.
Sofia, what are you talking about? May alam ka ba?
Sofia, anong ibig mo sabihin, ha? Huwag mong sabihin magkakontsaba pa kayo nito ni Ward, ha?
Mommy, no!
So ano?
So ano nga, Sofia, Ward, sabihin niyo na.
Ward, kung ito ang makakasave sa'yo sa possible case na isasampa sa'yo, then just go ahead and say it.
Ward, ano na? Bakit ayaw mo magsalita? Saan ka nagpunta pagkatapos sa clubhouse?
Ward, magsalita ka, ha? At baka madamay pang anak ko sa'yo!
Mommy, just shut up!
Ano?
Anak, sabihin mo na, ano ba yun?
Ward! Just tell us the truth!
Okay. Okay. Kinailangan ko po ng kasama nung gabing yun. Kaya, pagkagaling ko po ng clubhouse, tinawagan ko po si Sofia. At nag-hotel po kami.
Ano?